Isa ka rin ba sa may negosyo at nagbabalak magnegosyo pero hirap makahanap ng matino at maayos na supplier? Dito sa pinuntahan ko sa Divisoria ay siguradong swak para sa inyo.
Yo, what up mga kuys? So ngayon nandito tayo sa may Divisoria na kung saan yung mga bilihan ng napakamurang mga gulay mga kuys.
Sige po.
Ayan. So yun mga kuys, meron tayo pupuntahan dito na isang uh, store dito na nagsusupply ng mga gulay mga kuys. So tara, punta natin si Kuya Angelo. So tara, let's go. Ayun. Ay Kuya Angelo.
Okay po.
Hello Kuya Angelo, balita ko, uh, nagsusupply ka daw po ng mga gulay dito.
Ah, yes sir po. Ah, actually po, ah, ah, isa po kami sa matagal na nagtitinda dito. So, meron po tayong ah, dalawang klase ng paninda. Meron tayong highland, it means gulay Baguio po, and then lowland, yun po yung mga gulay Tagalog, bahay kubo po. So, yes, nagsusupply po tayo according sa needs po ng mga restaurant, catering, or else mga palengke or uh, eatery po. Ah, nagsusupply po tayo ng ah, ah, gulay po. It depends po sa pangangailangan nila kung ano po ang kailangan nilang gulay po.
Pangangailangan. Sa presyo naman Kuya Angelo, magkano ang pinakamababang presyo?
So, ito sir, prangkahan na po tayo ha. Wala po nga S R P po ang gulay, aram po ng karamihan niya. Pero isa po sa isa sa mapapatunayan ko sa inyo, mura ako magbigay. So, like I said po, ang kalamansi ngayon is fifty. fifty, uh, pwede kong ibigay pagka mga bulk buyer na, na selected na, pili na, malinis na. Pwede natin ibigay ng fifty to forty-five po, depende po sa order, lalo na pagka bulky order po. Walang problema.
Grabe. Ano yan, Kuya Angelo, sa mga may negosyo, mas mababa pa kung maramihan, tama po ba?
Usap po tayo sa presyo. Yes po, totoo po yan.
Mas marami.
Mas mababa po pag mas marami.
Pero sa mga ano naman kuya, halos lahat naman ng gulay is meron ka.
Ah, actually po, ang hindi po talaga kompleto yung gulay ko. Pero po, ka, halimbawa niyan, if halimbawa ikaw maging uh, customer ko na kung ano po yung order niyo, is ipo-provide ko po para po kompleto yung uh, needs niyo.
Provide. Ayun, no? Yun, no?
Okay, so,
So yun mga Chris, no? Sa mga naghahanap ng uh, murang supplier ng mga gulay, gaya na lang nitong kalamansi. Tapos meron din sila dito, ayan, yung mga talong, ah, gulay Baguio, yan.
ah, yung uh, gulay Baguio, yan, gulay Baguio, yan.
Yan, sili, ito, yung pre-taste nga ni sir.
Free taste.
Ayan, ah, dakot mo.
<laughs> Nguya mo. <laughs> Free taste mo.
Ayan, <laughs> dakot mo, kaya mo. Ayan. Ah, sir, saan pala nila malulocate itong lugar, ah, itong ano mo, ah, pwesto mo?
<laughs> Okay, uh, we're located at uh, Recto Avenue po, Recto Divisoria. Ang ang land ko po, ang location po ng one ko is sa uh, General Shopping Center po. So diyan lang po, pagtanong niyo lang po si Angelo or Ate Shirley, kilalang kilala po yan dito.
Kilalang kilala po. Anong oras naman po kayo nag-o-open po rito?
Uh, we're open po uh, four po ng hapon. Uh, yung mga manpower natin kasi nagpe-prepare pa po ng mga tables yan, nililinis.
Opo.
So four po, tuloy-tuloy na po yan hanggang five ng umaga. So kailangan ligpitan na rin po pagdating ng five ng umaga.
Yun. So yun mga quiz, no, sa mga Mag-uumpisang magnegosyo gaya na itong gulay.
Yes, oh, baka makatulong po ako sa inyo.
Ayan, ayan.
Ayan.
Ayan. So dito lang, puntahan niyo lang si Kuya Angelo.
Amal.
Kuya Angelo, ah, saan ka pala nila pwede kontakin?
Ah, okay. This is my contact number po, ah, zero nine one six, two six one, eight nine six three, and also my Facebook account, ah, Angelo Sibillamero po. Ah, you can message me directly po kung ah, willing po kayong ah, try na umorder sa akin po.
Ayun. So ayun mga kuys, hanapin nyo lang si Kuya Angelo, lalo-lalo na sa may mga negosyo at nagbabalak magnegosyo.
Yes. Manegosyo.
Ayan.
Okay po, totoo po yan.
So open sila dito ng alas kwatro ng hapon hanggang alas singko ng madaling araw.
Hapon hanggang alas singko ng And take note, wala pong hintuan yan.
Ayan.
Dire, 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 diretso po. Wala pong pahingahan, walang linggo, Sabado sa amin.
Ayun.
Diretso po yan.
Dire-diretso.
Kaya hindi po mapipilayan yung hanap buhay nyo.
Ayan. Ayun, oh. Sa mga naghanap ng supplier dyan, hanapin nyo lang si Kuya Angelo.
Ayan. Uh,
Kuya Angelo, maraming salamat po.
maraming salamat po.
Ayun.